Ganito po siya. Ito yung isa sa pinakamahirap na part. Tanggalin yung plywood. Pero at least kahit pa paano natanggal na. Kaso lang, ang dami niyang kalawang. So, lilinisan pa muna. Tatanggalan ng kalawang. Preparation para sa flooring. Konting tiyaga pa.
Hirap. Pero at least kahit paano, pagtapos ng buong araw, nakakaano yung stress. Pero alam mo yung pakiramdam na ikaw mismo ang may-ari, ikaw ang gumagawa. Lahat, yung challenge at yung excitement na gagawin mo siya. Dahil nga sa limited po ang budget ko, eh, kailangan ko munang magtiyaga at magtiis para magawa itong bahay na to. Pero kahit pa paano, masaya naman ako. At least kahit pa paano may progreso na siya. Ito po yung CR eh. Sa gitna na to. Bali dito yung bubuhusan, yung mga bakal na to. Tapos ito naman siya sa first floor. Meron na rin siyang bakal dito. Tapos may pinto na rin doon. Ito bukas, i-adjust namin. Kasi dito magbubuhos ng semento para sa CR. Ito yung kwarto. Room 1 and room 2. So bali bintana na lang ang kulang nito. So ganito siya. Sa likod, sa gilid. Yan siya. Ganun itsura niya. Ayan, may bakal pa siya doon sagad.